Morning guys. Lalabas lang natin ng bahay, hindi pa tayo nag-aayos ng buhok. Ayusin lang muna natin itong ating paligid. At medyo makalat na guys, oh. Ayan nyo, oh. Makakalat. Medyo ayusin lang natin at nag-uulan, pangit pag makalat. Ayan. Daming banderetas, di naman piyesta. Ayan, pakita ko sa inyo guys, ang gulo-gulo pa ng aking bahay. Pamasikaso, wala pang budget para dito. Kaya nyo guys, oh. Pakita ko lang yung paligid saglit. Maiksi lang to guys ha. May manok siya dito, may manok. Oy, baba na. Ito guys, so nabuwal. Nabuwal na siya. Marupok na eh. Oh. Nabuwal. Kailangan maayos tong bako dito. Pabuwal na rin yung hawla doon. Ito, may isang manok dito. Medyo makalat pa. Ito, upuan, napabayaan na to. Buo pa to eh. Kaso, inayaan na sa labas. Inulan o arawan. At sila naman ay maglalaba doon eh. May maglalaba doon. At tayo ay konting ayos lang tayo dito. Ayan. Mga materyales pa sana dito. Oh, tingnan natin kung may litsunin dito. Tatakbo yun. Ah, wala. May mga kahoy pa dito. Pwede pa sana dito. Wala nang laman dito sa hawla ng manok. Oh. Wala tayong makakatay. Tapos ayun. Mga kalat. Pwede nang sindihan. Ito naman, yung mga nabuwal. Buwalin ko na ito mamaya. Wala na rin itong silbi, oh. Sira na rin yung silong nito, oh. Hindi na rin mapakinabangan. <clears throat> Pati santol ko, wala nang pakinabang to. Hindi, may bunga pa pala. Marami pa pala itong bunga. Sa taas. Mga nahuling bunga, oh, medyo berde pa, hindi pa siya ganun kahinog. Marami pa pala. Nag-uulan-ulan guys, kaya medyo maputik pa dito, oh. Laging plano lang ng plano, kaso ang budget lang ang wala.
Oh, ikaw, baka gusto mong mabudgetan ng toyo, paminta, bawang, sibuyas, luya. Ano? Gusto mo? Okay guys, dito na lang to. Maliit lang itong aking magulong paligid. At ako'y magkakape na at nasilbato na yung takore, oh. Eh, grabe, nalipad naman pala ang apoy nito. Dito na lang to guys. Di pa ako nagkakape. Bye-bye!